So what's up, guys? <laughs> So naa sad ko og Libo the second time around. <laughs> So mukat-kat na sad ta sa Libo Hill. Ah, <laughs> katawa ay Inday Saysay ko yung gyapon mo Inday Saysay oh. <laughs> Inday Saysay. So as you can see that fog over there. So nindot kayo ang kung ano no, bisag udto na ang oras karon is sa oras 11, but the temperature is very low. <laughs> So walay init, oh, init siya pero ang hangin is bugnaw. Kunin ako akong habibi. Ah, habibi og si Inday Saysay. So, madung na ta saka no. So adto ta didto eh. Kana kana kana. Kani kani nga mountain. So as you can see, nami sa highlands, high grounds. So, as you can see there, ay nagmotor. Nagmotor oh. Ya sa babaw. Ay nag-harvest. So didapita na ay nag-harvest ay kani kani kani. Kani harvest. So nata sa highlands, oh, nindot kay hangins. Super bugnaw. Sa ganahan nga mo ari. Pwede mag-camping dining dapita. Adto na ta. Ay nag-camping sa ubos. So adto na ta. Yee! Oh. Wala siya kadto ganiha sa Sea of Clouds unta. So among plano ganiha buntag is moadto mig Sea of Clouds. Asa na pizza? Ha?
Mugas Alcoy.
Mugas Alcoy.
Nugas?
Nugas? Nugas Alcoy. So natatoy Sea of Clouds. So wala may kabangon kay nang nanagat mi gabi eh. <laughs> Nanulo mi sa dagat, gipangkapoy, nagsakit ang kalawasan. So wala man dayon among plano. Pagkapait, ang tiguang na ta. So taas-taas pa taglakaw no? Ito pala dito. Wow. So as you can hear the sound of the air. <laughs> So hangin kay diri no, hayahay. Bisag udto pero bugnaw ang klima. Klima, climate. Right? Tama yan side. So mari mo need you og extra effort para maglakaw.
Makahiyos ni sa tiyan. So napatas tunga-tunga, mga guys. Grabe putasa. Whew! Nindot. Grabe kutasa. Taas-taas pa to. Ayo pa. Again. Ang atong vlog ron is Y energy lang sa kay kapoy man. No? So right. So we're here. So naa na ta diri sa top. As you can see the view. Oh. Grabe, kanindot sa hangin. It's so cold up here. Woo! Manduay na ta, mawagtang na itong mga ka-stress ba. So ang fog is coming here. Kasi nagpadung diri. Fog. Alright. So chill lang sa ta diri kay wala sa stress. Stress ka? Stress yan?
Stress, stress, stress.
Stress ka, Daysay? Wala kay assignments. <laughs> So chill lang sa ta diri. Tanaw sa ta sa view. At least murag ma-unwind ba. Wala atong stress sa trabaho ba, pating kapuya trabaho sus, murag ba. <laughs> So nindot diri kay naay mga ano, nindot kay diri kay kanang sana. Mga garden, daghang tanom, mga lagotmon. So ano no, Libo Hills. So that's it for this vlog. Back in Libo Hills second time around. Nindot, balik-balikan ning lugar ah. It's very relaxing.
Rate 1 to 100.
101%. No? Kuya kita vlog kay mura kon ba. Wala energy. <laughs> So that's it for this vlog. Thanks for watching. Like, comment, share, subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.